Itong MOU na ito with Vietnam, will you think China will be, tulad na nabanggit nyo kanina, sana ma-replicate, pero how do you think will China be open-minded on this endeavor na baka naman maging mitsa na ito para we sincerely talk at talaga namang mag-usap para po sa ika nga regional security dyan po sa West Philippine Sea?
Ang major concern ng China sa pag-uusap ng Pilipinas at ang Vietnam ay maiwasan na ang Pilipinas at ang Vietnam ay magsasanib pwersa laban sa China. Ayaw kasi ng China na nagsasanib pwersa yung mga neighbors niya laban sa kanya eh. Ayaw niya yan. Okay? So, dapat maiparating natin yung malinaw na mensahe sa China na ang pakikipagtulungan ng Pilipinas at ng Vietnam ay walang hangarin na i-challenge ang China, walang hangarin na kontrahin ang China, walang hangarin na i-counter ang China. Ang hangarin lang natin ay ma-promote ang cooperation dahil kung may intensyon na i-challenge ang China, may intensyon na i-counter ang China at may intensyon na makipag-compete with China, ay sa tingin ko ay magkakaroon talaga ng reaction sa China dyan. Pero napakahalaga nga dito na magkaroon ng transparency, na ipakita na ang hangarin ng Pilipinas at Vietnam ay sincere, na talagang makadulot ito sa regional peace and stability.